Ito po yung pagkain ng mga aso. Nilinis ko na. Ito. Balon-balunan. Atay. Atay balon-balunan. So, uh, one fifty-five lahat. Kaya lulutuin ko po kanilang pagkain. Ganyan po ang pag-aalaga ng aso, ano? Alam nyo, pag nag-alaga po kayo ng aso, alagaan nyo ng gusto. Nilinis ko na, dito ko na binanlawan, lulutuin ko na para makakain sila, no? At bukod meron, man, meron naman silang dog food eh. Meron silang dog food na pinakakain ko. Yan. Si Summer at Winter. Ito yung mga pusa naghihintay. Mag, magtatay ito eh. Ang dalawang ito, magtatay. Pero wala eh. Hindi ko naman maibigay ito. Okay. Ito sila. Si Summer, ay si Summer yan. Ito naman si Winter. Lahi po silang Shih Tzu. Mabait. Ano, mabait sila. Mabait sila. Bigyan ko sila ng tubig. Ito po, uminom si Winter. Si Summer, okay lang. Ay, umakyat na. Ano, gusto lang umakyat? Third floor po kami. Iakyat ko na. Winter, gusto mo na ba? Halika na, sumabay ka na. Gusto mo na sumabay? Ha, Winter? Sige po, iakyat ko na. Kawawa naman. Ayan, nandito na kami sa third floor. Ayan na sila. Ayan. Luluto natin ito. Pinakukulo lang po yan ng konting asin. Okay, nakasalang na po.
Dinagdagan ko ng konting asin. Yan. Ganyan po ang paghahanda ng pagkain ng aso. Huwag niyo po silang tipirin, aso, kahit aso yan. Huwag niyo silang pakainin tira-tira. Ano? Ang aso, man best friend ko tawagin yan. Okay? Ito naman po yung
Yan, malaki na.
pagkain nila, Aussie. Oh. Bagong bili yan kasi kahapon bumili ako, naubusan na sila eh. Ayan, isang plastic yan. Kasi dami nitong isang plastic na yan. Ito yung plastic, yung binalot ko lang dito. Kasi dami nito. Pwede lahat dito. Tama-tama yung lalagyan ko. Ito, pedigree. Marami siyang ingredients. Ayan. Ayan, kailangan pakainin yung gusto yung aso ninyo. Ang aso eh, mababait naman. Kagaya nitong alaga namin, kasama namin sa bahay. Kanya lang yung isa. Di pagkaga, kasi lalaki. Kung isa kahit na sana lang, tinuturiri yung titi niya. <laughs>
Ay, ba't ka matiti, ah?
Ayun nga.
Iihi.
Yung ihi niya pala. Ito si Winter. Mas bata kasi. Wala pang masyadong kamalayan eh. <laughs> Sige na.
Nasa kwatro na.
O, pwede na. Sige. Ayan po, ano, ito inyong kaibigan Jesus Brother Manny Bautista. Sana po magustuhan ninyo itong video na na ginagawa ko para sa mga pagkain ng aso. Ganyan po kami mag-alaga ng aso. Kailangan bago luto. Araw-araw bumibili po kami ganyan, mga anim na piraso, limang piraso.
Wiwi.
Kaya ngayon, limang piraso is ng matimbang nila.
Wiwi.
Ang kilo po is two hundred forty.
Hindi gawang ganyan yan.
So, one fifty-five lahat.
Pagkain mo ko.
Kaya ayan. Maghapon nilang kakainin niya. Kung may matira man, bukas yan. Kasi meron silang dog food na alternative, ano? Sige po, hanggang dito na lamang, ano, ang inyong kaibigan Jesus Brother Manny Bautista. God bless us all po. Bye-bye.